Kung naghahanap kayo ng challenging na snacks, try nyo tong Chocmet Latiao. Grabe, sobrang anghang nito at napaka-challenging talagang kainin. Apat yung shapes nito, merong block, stripe, slice, at ito ang pinakamanghang, yung rod. Buksan natin. Kita nyo yan? Grabe, sinipsip talaga niya lahat ng anghang. Pipisilin natin para makita nyo talaga. Ayan, kita nyo ba? Grabe, sobrang anghang nito. Hindi ito nangalahati dun sa hot stuff na nagtrending before na manganghang. Ito, grabe, sobrang anghang niya. Tapos, kapag kinagat mo, malalasahan mo na talaga yung anghang niya. Grabe, sobrang anghang. Sa lahat ng shape, etong rod ang ayoko. Kasi talagang sobrang anghang niya. Yung katas ng anghang, dumadaan talaga sa lalamunan. So kung gusto nyong itry, pero worth it, promise, dahil sobrang sarap niya, spicy at the same time, merong pagka-kick ng sweetness, itry nyo po ito. Challenge your family using this Latiao snacks. Tingnan natin kung sino yung kakasa. Link on our yellow basket. Bye!